Hi. Ayan yung araw-araw na routine. Parang may yaya yung mata mo. Ayan sila. Tahimik na sila matapos na silang kumain, guys. Ito yung mga pusa ko nakakawala kasi yan yung sa kwarto lang namin natutulog kasi mga well-trained yung mga yan. Matae sa CR. Ayan. So, ganyan ang ginagawa ko araw-araw. Ayan, kaya dilaw yung ano, nilagyan ko ng vitamins. And then, yung poops nila, lahat sila may ganun. And then, ito yung mga inaano ko pag meron silang ano, sakit sa ano, sa tummy. And then, ayan lahat yung mga gamot nila, guys. Pampurga, panlinis ng tenga, shampoo, wet food. Meron silang wet food dyan. Pag gusto nila yung mang merienda, ganon. Ito yung pin-spoiled na bata. So, si Gray, kinukulong ko rin si Gray kasi ano to eh, hindi nakakaano ng taihan eh. <laughs> Pumupunta sa ano, lababo, sa ano. Halika na dito. Ayan yung nanay nila. Ito yung mga nanay nito. So, ang anak na ni Nitoy na favorite na cat namin, isa yan. Yan yung Ori si Lucky. Yan yung panganay. And then, ito, anak niya rin to. Tapos, ito yung anak niya. And then, yung black. So, ito lang kasi yung masyadong natututo na sa kwarto. Kaya, yun yung hindi namin kinulong kasi nasasanay na yung nagsi-CR sa ano, CR namin. So, ito kasi mga to, hindi sila marunong, kaya dyan sila, naka-litter box sila. Tingnan mo, naglalaro siya, kinukuha <laughs> niya yung mga kitty ko. Nakakakuha ng headband. Malikot talaga to si Gray Liit eh. So, ayan yan yung next na kakapunin, guys. Kung meron pang magkapon. Sabi nila this coming September, lahat na sila ikakapon ko. Kasi wala naman mag-aampon. So, kawawa pag dumami, di ba? So, kaya ko sila sineparate. Ito yung babae, ito yung lalaki. Pero, nung hindi pa na-separate, nasalisihan kami nito. Ay, yung white, magkapatid yan sila. Yan, binuntis niya to. So, okay lang. At least, ano, ngayon, na ano, naisip ko na na magkaroon ng cage para hiwalay na yung lalaki at babae. Pero, mag-aano pa rin naman yan eh, magtatawag, maglalandi, lalo na yung white, ang ingay niya. Maingay siya pag ano, nagtatawag siya ng babae. So, kapag pinapakain sila, sumasalisi siya, inaamoy-amoy niya yung mga yan. <laughs> So, yan lang. Tas, minamamadali ko silang pagkain para, ano, Pumasok na agad. So, yan ang pinakamalaki niyang anak. Anak na ni Gray yan kasi malaki yung tatay. So, ito naman, anak din niya to. Kasabayan lang niya yan, pero punggok to. May muta ka, anak. Oh, may muta ka. Lahat naman sila love namin. Kaya nga, binilan ko sila ng cage. Ayan. Ayan, dalawa pa yung cage nila kahit mahal. Basta malagay sila. And then, pagka magkapon kasi, kailangan sila ilagay din sa cage na individual. So, yan. 6 sila ata, 7 ikakapon. Tapos dito sila kaya magagamit ko yung pack bag. And then, ito si Ryan na kailangan natin ipagawa yung zipper. So, si Gray, pakikuha si Gray kasi nakawala siya. Nag-CR ata. Balik na, Gray. Tinanggal ko na yung etchas mo. Payat kasi yan si Gray, kaya naawa ako nito. Ay, hindi siya sanay kumain ng cat food. So, binibigyan ko siya ng kaning pangtao. Ayan, may water ka na.
May paa.
Tapos, hindi siya ano, pagka kinakainan niya yung pagkainan niya, ayaw niyang kumain. Kaya, nakaseparate talaga siya. So, dahil nahihirapan kami pag ganito, para siyang kawawa. So, mag-i-extend pa ako ng isa pang ganito na may sarili siyang, ano, may sarili siyang pintuan. Kasi yung ano niya, yung pintuan, itong mga to, anak niya yan, pero hindi sila magkasundo. Tinatarayan nila yung nanay nila. Hindi ko alam kung bakit. Buti nga ito si Heart, kasundo na nila eh. Kasi hindi nila kapatid yan sa ano, sa nanay. Kapatid lang nila sa tatay. Kasi isa lang yung tatay nila. Which is si Honda, tapos namatay na, nag-died siya last May siya namatay. Yan yung tatay ng lahat. Kaya, yan, malungkot sila. Wala na yung kanilang ano. Ito, soon to be tatay, kaya lang hindi siya marunong. May mga pusa pala guys na hindi sila naglalandi. Parang feeling ko special. Hindi sila naglalandi, ganyan lang. Ano lang sila, tahimik. Kaya ginawa ko, gusto ko sana palahian to kasi orange. Gusto ko meron akong iba-ibang color na ano. So, dahil hindi naman din siya naglalandi, pinakapon ko na lang siya. Ayan. So, yan yung mga pamamaraan para kung walang mag-ampon at walang tumanggap sa ano nyo, and then madami sila, ipakapon nyo na lang. May libre pong kapon. Ayan, nagpasalamat nga ako kasi pumunta ako sa City Hall na ano, and then nagtanong ako doon kung may libre kapon kasi usually mga City Hall may libre naman talagang mga injection, mga ganyan kapon. So, yan, dadaan naman yung anak ko, no? So, yun. Kaya nagtanong ako, napalibre ako ng ano, ng kapon. Pero, ang ano ko kasi dun, kala ko may capacity. Close the door, anak.
Ano, akala ko may ano lang na ano, anak, wag ka na mag-away. Na tatlo lang yung dinala ko kasi nahiya ako, guys. Tapos, nandun na kami sa registration, tapos ang daming mga pusa, ang haba. Yung pala, pwedeng mga hanggang 10, o kasi mayroon pusa dun. May owner dun na hanggang 10 yung pusa niya, kaya ang tagal niya. So, pwede pala, no? So, next time na lang. Kasi nagtanong ako, nag-PM ako dun sa mga yon. Ano siya, i-like niya rin and subscribe sa Instagram nga lang sila meron. Wala kasi ako Instagram kaya hindi ko sila ma-likes. So, maganda ang mga ano nila, guys, kasi may ano sila, sponsor sila na, marami sila sponsor, and then mga usually foreigner ang mga ano doon. Nakita niya naman sa aking Facebook account na naglagay ako doon. May video doon ng mga foreigner yun. Mga pet lover talaga sila na ano, ginawa talaga nila yung team. Ang tawag doon sa team na yon is PETA. PETA. Ayan, PETA Team Kapon. Ayan, maganda yan. I-search nyo sa ano, basta lalabas yan sila. Meron, ang dami nilang natutulungan. So, hindi sila namimili. May lahi man yan o wala. Kasi pet lover sila. At isa-isa nilang chinachat or tinitext ang mga taong, mga owner ng nakapon nila kung okay ba ang mga nakapon mong alaga. Hindi nila pinapabayaan, guys, kasi meron nararattle. Like ito, grabe ang epekto sa kanya kasi sabay-sabay tinurok lahat. Merong ano, meron siyang anong tawag dito, anti-virus, anti-rabies. Lahat yun tinurok nila within 1 year kasi wala pa naman tong mga, wala silang mga ano, mga injection pa, simulat sapul bata pa sila. And then, ito, parang ano siya, naawa ako dito, kala namin nakagat nga yung anak ko eh. So, dahil may anti-rabies naman siya, ano, hindi na siya nagpa-ano, hindi na kami nagpa-injection, pero dapat talaga injectionan. So, yung anak ko kasi nag-i-school, kaya walang ano. Pero meron naman dito, meron sa aming City Hall na libre ang ano, injection sa anti-rabies. Kasi minsan nakakamras lang ito, nakagat talaga siya kasi hinahawakan namin, iniisip namin kasi yung tahi niya na mag-hysterical siya, kaya hinawakan namin siya dun sa batok. Tapos nag-ano siya, nag-hysterical. Kaya nabitawan ng anak ko, tas nagalo siya, nakamrasan. Pero hindi naman siya, ano, hindi naman siya, tawag dito, sweet naman to. I mean, hindi niya sinasadya na kagatin yung anak ko. Nakagat lang talaga. So, yung mga yan, mababait naman yan. Walang nangangagat dyan, walang ano. Nalalambing mo lahat yan kasi isa-isa ko yan silang hinahawakan, ginugupitan.
So, hindi man lahat yan naliliguan. Naliliguan ko sila ng dry, may dry shampoo akong na ano. Ang isa lang naliliguan ko dyan, yung si Lucky. Yan, napakabait niyan, yung orange. Naliliguan ko talaga ng tubig yan, kaya may nag-iisa siyang shampoo. And then yung mga aso lang, dalawang aso. So, mayroon na naman akong aso na buntis, tapos manganganak na naman. Yung gustong mag-ampon, PM nyo lang ako kasi manganganak siya. So, ang tatay nun, yung yellow na may lahi yun eh, nandun na. Pinaghiwalay na namin sila kasi, ano siya, baka kasi, protector kasi yung may lahi. Yung parang iba yung ugali niya, behavior niya. Kaya baka mangagat or pag nanganak siya tapos bababa minsan yung tatlo naming alaga. Bumababa yun ng basta-basta lang tapos bigla silang ano, 'di ba? Hindi mo alam baka makagat kasi unpredictable ang aso lalo na pag may baby sila. Kaya naisip ko bumili na lang ng cage and then para protektahan kasi pareho ko silang mahal. Lalo na yung pusa ko. O yung pusa ko kasi ano, favorite ko yun yung nakakalabas. So, ayan. Ayun lang guys. Ayan. So, dyan sila natutulog sa ano namin, sa kwarto namin. So, nilalagyan pa sila ng fan ng asawa ko, no? <laughs> Kasi mainit daw. Ayan. Love na love sila dyan. Ayan. Oh, soli na soli. Ay, may lock pala. Kasi itong mga to, marunong magsibukas ng ano, ng pintuan yan. Kaya tignan mo yung ganyan niya, double lock. DIY kasi to kaya walang lock. So, ganyan lang yung ginawa naming lock. Oh, ito. Marunong magbukas ng pintuan. Ito, itong pintuan na to. Marunong din umakyat doon. Dadaan siya doon. Then, lalabas siya sa kabilang pintuan. Matatalino. So, yan lang. Shinare ko lang yung aming routine for araw-araw. Hindi pa ako kumakain. Yan na yung gagawin ko. Paglabas ko sa pintuan na yan, eto na agad yung bubungad sa'yo kasi magugutom sila. Mas gusto ko mauna silang kumain kaysa sa amin. So, hindi pa kami nag-aalmusal. Ganyan na yung ano namin. So, ako kasi nakatoka dito kasi actually alaga ko to. And then, yung mister ko lang, hindi naman pumapayag. Pero pumayag na rin siya. Basta ako yung ano. Kasi usually doon yan sila sa labas dati. Diyan, sa labas na aircon na yan. May terrace dyan. So, dahil inaaway sila ng pusa namin, ay pusa sa labas, may malditong pusa eh, malaki. Tas black yung kulay. Lagi silang hinahamon. And then, ito lang ang nagtatanggol, yung white. Kaya ang tawag niya, ang pangalan niya is Brave. Kasi siya lang yung matapang na wala na yung tatay niya. Yung dati yung tatay niya taga-protector sa kanila. And then, Namatay na, kaya siya na siguro yung binulungan ng tatay niya na ipagtanggol yung mga yan. So dahil naaawa ako sa kanila kapag nag-aano sila, nag-hysterical, pumapasok sila dyan sa kisame. Ito maliit na to. Oo, dun yan natataranta. Tapos akala ko mahuhulog siya dun sa kabilang bahay. Meron kasing may space kasi ng konti yung bahay namin diyan. Diyan siya pumapasok. So natatakot ako na baka mahulog siya, mamatay. Buti na lang bumalik siya. Bumalik, natatakot lang pala siya sa ano. Ito yung pinakabunso eh. Bunsong-bunso to kaya hindi lang lumaki oh. Punggok. And then yan lang. Share ko lang sa ano. And then ako, mahal na yung ano nila, malakas sila masyado sa litter box. Mahal na yung ano nila, kaya ang ginawa ko, buhangin na lang oh. Bumili ako 30 lang <laughs> yan sa ano. Buhangin na lang. O, okay na yan. Basta at least may pupupuan sila kasi masyado silang marami. So, ayan, araw-araw ako nagtatanggal ng tae. Nilalagay ko sila sa plastic. Diyan, plastic. And then, tapon na lang dun sa ano. So, kailangan pa rin i-clean yan araw-araw, gabi-gabi. Tinatapon namin yung basura namin. And then, eto, tinatanggalan yan kasi nandyan yung wiwi nila. So, ito rin. Ito. Ito lang ang hindi. Pinupunasan ko kasi wala siyang DIY kasi to, kaya wala siyang kasamang kuan. Wala siyang, hindi siya nakatayo. And then, pero meron siyang nakasahod. Ito sa dati naming cage na nasira na. Nasira nung pusa namin. Grabe nun, ang lakas nun. Kaya, yun, nawala na siya. And then, ayan lang. Ayan, marunong mag-CCR ang mga yan. Sa kubeta talaga namin yan. Lalo na yung black. And then, yun lang guys. Masyadong magastos yung pusa. Masyadong, hindi naman ano, siguro takot lang ako kasi may namatayan ako dati ng pusa eh. Nag-hysterical, nag-ano, kasi may lagnat lang siya. Tapos wala akong gamot, wala akong alam, wala akong idea, pakain lang ako ng pakain. And then namatay siya. So, umiyak ako, yun yung first time na umiyak ako sa pusa namin kasi wala siyang, siguro may sakit siya kasi ano eh, nag-hysterical siya tapos para siyang nagsi-seizure. So, hindi kaya nagsi-search-search ako kung anong gagawin. And then, one day, nakakita yung asawa ko ng pusa, muntik na niya masagasaan. Inuwi niya. Yun yung pinangalan, yung Nitoy, yung paborito ko. Pusa, kasi yun yung kamatayan ng uncle ko, nakita siya. Kaya nung time na malungkot ako, yun yung hinahag ko para ma-release yung aking Kalungkutan.
Haba ng vlog.
Oo, tapos ayan na. Ayan na yung anak niya, ayan na. Ito na yung mga supling. Napakabait. Ano, special din siya. Special. Madamit pa yung pumpurin. Tapos ito naman, hiningi ko to sa kapitbahay kasi may lahi ang mami nito. Tapos nasalisihan siya ng puspin. Black ang mami nito, tapos ano, parang orange yung dad. Pero lumabas siya ng gray. Ito lang ang pinakamagandang color. Kaya hiningi ko siya kasi gustong-gusto ko magkaroon ng gray na pusa. So, ayun. Kaya, ayan, nagkaanak siya kasi may lalaki din kaming. Pag nag-aalaga ka pala ng pusa, nilalapitan ka sa mismong bahay mo ng pusa. So, dahil, ayun si Honda, boy yun. Kaya kami nagkaroon ng boy kasi dun siya nag-i-stay sa motor ng asawa ko. Dun siya nagtatago pag may ulan, dun siya parang nag-hide siya dun. Parang niligaw ata siya. And then, naawa kami, kinuha namin. Hanggang siya naging tatay ng lahat. And then, yun, nag-asawa sila. And then, dalawa yung babae niya. Kaya, si Nitoy, nagsiselos. Parang tao si Nitoy. Kasi sinasampal niya yung asawa niya kapag kaanuhan niya to. Na lalo na nabuntis to, nagalit na galit. Ayaw niya papasukin sa kwarto namin dyan. Kasi territory niya lang, ayaw niya. Kaya nag-isip ako, para mapahiwalay sila, hindi naman pwedeng itapon ko si Gray kasi hiningi ko rin siya sa kapitbahay. So, ayan, naggumawa na lang ako ng paraan para magka-cage. Ngayon ko lang naisip to, and then yung kapon din na ano, yan, 'di ba? Kaya kayo guys, kapag nag-alaga kayo, walang aampon, ipakapon nyo lang. Tapos tatanda rin naman yan at mawawala. Pero magtira kayo kung gusto nyo pang uli may henerasyon pa. Magtira kayo ng dalawa, lalaki at babae. Kahit dalawa lang na pag-aasawahin nyo. Wag nyo ipakapon para hindi naman kayo malungkot. So, yeah. So, yun lang. Tips lang yan sa mga ano, no. Hindi po kaanuhan yung kapon. Hindi po, talagang kawawa sila pag nakikita mo sila. Pero may good benefits din po yun, yung kapon. Kasi tataba sila, maiiwasan yung sakit. And then, yun, pets na lang sila, hindi na sila maglalandi. Ganon. Hindi na sila lalabas. Kasi ang pusa, pag naglalandi yan, hindi yan makahanap ng partner sa loob ng bahay nyo. Lalabas yan, tatakas yan. Kaya minsan, akala nyo ano, yung nawala yung pusa nyo na mga ilang araw lang kasi naghanap sila ng partner sa labas. So, kung ayaw nyo masagasaan yung cats nyo, maapi ng ano, mga bata ron. So, ano na lang, 'di ba? Kapunin nyo na lang.
O yun, kasi dyan na lang talaga sa bahay yan. O, so yan lang, no. Thank you for the vlog. Nakahubo pa yung anak ko. So yan yung mga ano nila, hindi na nila nagamit yung ano yan, higa-higaan. Marami silang gamit, guys. Ang mahal na ng mga ano ng pusa ko. Pero okay lang, love ko naman yan. Eto pa, may <laughs> binili ako nito para inom-inumin niya. Ang marunong lang uminom nito, ito lang. O, inumin mo yan ha. Yung iba, hindi marunong. Tingnan mo, natanggal na. Ito na yung pinagtanggalan, di ba? Inaksaya lang. And then, dun lang, yung may water lang dun. Dun kasi water ng lahat yun. Doon nakalagay yung dextrose powder and then vitamin, kaya dilaw siya. Multivitamin. Hinahalo ko na lang siya sa tubig. Kasi kung isa-isahin mo silang painumin, maano ka, masyado ka ng maraming ginagawa. Ayan, dyan na lang sa tubig ilagay. Okay naman yun. Okay naman yun para sa lahat. So, mauubos na nga yan. And then, yung pang, ano, purga, guys, wag na kayong pumunta sa vet. Mahal-mahal ng purga sa vet, di ba? Bumili na lang pang purga. Meron yan sa Shopee. Lahat yan sa Shopee lang. Ayan, oh. Yun, oh, yung green na yun. Sa Shopee lang yan. No, ipainom niyo na kasi madodoble pa yung gastos niyo. Pinapainom lang yan. Check upin niyo lang. Ilang kilo na siya. Yun lang naman eh. Nagkakatalo lang yan sa kilo-kilo. Tas painumin niyo na. May ano niyan, may tablets, may liquid. Eh, ito, mahirap tong painumin. Kaya liquid lang yung ginawa ko. Oh, so yan yun. Eh, inom ito. Bihira lang kasi tong ano. Hindi siya umiinom ng ano. Mapihikan tong batang to. Kaya kailangan separate. So, dito may nakahanda tayong walis dan and then ano, kasi makalat yan sila. Kailangan walisin kasi daanan kasi to, hallway to ng kwarto ng anak ko and sa amin. So, yan lang. Ayan yung ano dyan. Tapos yung aso namin, nakatoka naman yun sa anak ko, yung nandun sa terrace and then sa baba. Pero yun nga, binilan ko na naman siya ng cage kasi manganganak siya. Baka mangagat siya ba. Tapos ano, kailangan naka-sealed lang yung anak niya. Para hindi mangagat, di maanuhan yung paborito kong cat. Sige, yun lang. Bye-bye.